Yun mga boss, good morning. Ay, timpla tayong kape. Dito nga tayo natulog kagabi. Maambon pa naman, umambon kagabi. Nabasa tayo. Ginamos kasi tayo. Dito tayo gano'ng nakatulog. Maambon. Kahit na may ano yung ano natin, naambonan tayo doon sa gilid. Hindi mo kasi nasakop yung ano, yung lahat nung sa loob. Okay, yan. Kanina, alas 4 pasado, bumangon na tayo. Kasi Boss Andy nakaano pa, nakahiga pa. Kaya muna natin. Mamaya magluluto na rin yun. Kape muna tayo. Madilim pa. Ayun. Madilim pa. Wala pa nakikita. Kape tayo. Ay. Maaga tayong ano. Marami tayong gagawin ngayon. Gaan traktor. Gagawa ng pilapil. Magi-spray. Ay. Yan mga boss. Yan, maaga na. Wala pa si Aring Araw. Maambon no. Kanina madaling araw pa yan. Ay, kagabi pa yan. Maambon na. Ay, ginagawa natin yung ano, yung sa paleta. Tapos ayan, nagtimpla tayong kape. Boss, kape ka muna. Boss Andy. Malamig na umaga! Ay, kagabi pa pala. <laughs> Malamig na magdamag. <laughs> Boss Andy nag. Hey, hindi huminto yung ano na. Nasubo tayong nag-overnight. Swerte ha, ka nga, swerte. Alam mo yung plano natin mag-overnight eh. Na ano lang talaga doon sa bangko talaga. Ah, ilan?
Maswerte tayo sa pag-overnight. Kung doon lang sa kabilang kubo, wala tayong problema. May ganun eh. Safety tayo dun eh. Dito sa ano na yan, unsafety eh nga. Hindi gano'ng safety. Hmm? Ano kasi? Pero ano, buti nakapagdala tayo ng tolda. Yun mga boss. Kapag talaga ano tayo sa trabaho, nakakalimutan natin magbablog. Ayan, nakadalawang ano na tayo doon. Dalawang nagising yung putik. Doon sa dulo doon, nandun yung makina natin eh. O, dinala natin dito. Ayan, ginigising na rin natin yung putik nito. <clears throat> Pang ano na lang to, pang paleta mahaba. O, saka nag-ano na tayo doon kay Kuya Fernan. Hanggat ano, binabawasan na natin yung tubig niya. Ay, tubig natin. Ay, nagpaandar na rin siya ng makina. Ano, malamig na ba yung baka? Nagkasebo na. <laughs> Nagkasebo na daw yung baka. Tanan! Oh. Sinangag. Tapos, itlog tuyo. Oh. Ang umagahan. Tapos, yung baka, nagkasebo na daw, <laughs> sabi ni Boss Andy. <laughs>
Pwede na, oh. Ang itlog pa.
Nagkasebo na nga yung baka. Kain muna tayo.
Eh, buwan baka.
Eh, naano ako doon sa dulo eh. Napasubo ako eh.
Pagkalapit din naman ako.
Ayun, mabasta-basta ako kumain. Ayan. Ano muna natin ito mamaya. Hindi muna natin pinapasukan ng tubig. Kaya pwede natin pa. Ay, sabagay, wag na. Itong ano na lang na to. Yung tubig. Yung tubig na yan, ikakalat na lang natin. Para di na lumutang yung damo. Tapos, eto. Punta natin yung ano ni Kuya Fernan dito. Lagyan natin ng taliktik. Kung magpapalabas muna tayo ng tubig, di matatabunan yung mga ano, yung palay niya para di mamatay. <clears throat> Kasi pag nahalo yung ano nito, lalabas yung ano, yung dumi. Lalabas ang dumi. Kakaya naman, malaki na yung palay, baka mga tabunan. Ay, tulad yun, no? Lumalabas yung ano, dumi. <clears throat> Yan mga boss. Yung ano doon, yung mga sa gilid-gilid na ano natapos na natin. Itong nandito na lang hindi. Saka yung mga tinatapalan na pilapil, natapalan natin. Ayan. Wala talaga mga boss. Kapag nakatrabaho na tayo, nakalimutan natin mag-video. Ay, pasarap. <clears throat> Tawag dito. Ano muna tayo? Pahinga muna ng konti. Dahil pa yung binabasag natin. Anong oras na? Tapos ito pa, bukas sabayan niya. Yung nasa taas na yan. Nananabla yan eh. Ito, mistiso ding nananabla. Medyo tumitigas na rin. Ito na lang naman. Bali, anim. Anim na pitak. Yung binabasag natin ulit. Para mabuhay yung ano, mabuhay yung putik. Halos yung tatlo na to, apat. Saka yung nandun na ano, pwede na yan. Kahapon lang na pangalawahan yan. Pwede nang ano, hindi na pasukan ng ano, malit na paleta. Yan mga boss. Daan tractor muna tayo. Mamaya tayo mag ano, magpipilapil. Pinapahinga natin, nagpipilapil. Nag-aayos ng pilapil, saka nagtatanggal ng sulok. Ganda ng pahinga, no mga boss. Nagpipilapil, saka nagtatanggal ng sulok. Si Boss Andy nandun, sa taas. Malaki daw yung ano dun. Hindi kaya na ano nang mabuti nung pinapilapil natin. Buhagag yung lupa. Nabasa lang.
Yan mga boss. Sobra ng tuyo to. Paano yung putik? Makunat. Ayaw ano, ayaw hindi mataboy nung ano natin. Akin na. Sobrang kunat. Tubigan natin ng konti. Kuha tayong tubig dun. Ito, pwede, ano to? Tamtaman lang sana to. Eh kaso, paano pa natin to? Para magkatubig ng konti. Ayan, yung pinakabana. Medyo natutuyo na rin. Mamaya bubugbugin na rin natin yun. Inom muna tayo. Ito, kung ganito sana yung tubig ko. Tamtaman lang yun. Binabasag. Binubuhay yung ano, pinakaputik niya. Hindi muna tayo nagpa-andar ng makina.
Gandun yan.
Yan na. Naglasama tayo ni Boss JR. Boss, paglilin na ka na yan.
Hindi, ikaw.
Naano nga ako sa paleta mahaba.
Eh?
Sasahid sa ano, sa pilapil. <laughs> Kain muna tayo.
Kaluwalas ng pinitas na yan eh.
Ayan na. Ano, tawag dito? Katulad ng dati. Kain muna tayo. Yan, mga boss. Naglililang si JR. O yung iba, ano na natin. Tagalin na natin yung tubig. Bawasan na natin. Yung mga boss, yung nalinaw ni JR. Patag ah. Lilinang na siya. Tanggalin natin yung tubig ng iba. Sabagay, di pa maano yung ano nito. Ito, pwede linangin yun. Konti lang yung tubig niyan. Pero matitiktik bukas siya. Bukas pa na may sabog dun. Ayan mga boss. Ano, papalabas na tayo ng tubig. Dire-diretso na. Lalabasin na natin mga tubig natin. Naglilinang na si JR. Kaya palabasin na natin tubig natin.
Yan mga boss. Mukhang mananabla to. Buhangin. Yun mga boss, sasabog na tayo bukas. Pinapalitan na ni JR. Pinapatag na. Yan o. Yun mga boss. Ito na lang yung inaan ni JR niya. Pinili lang. Saka yung dalawa doon sa taas. Tapos yung isang nandito. Naubusan pa ng diesel. Ay ko. Ano? Nalinang na yan. Bukas pilapil na lang yan. Ay, pilapil. Daan tubig. Paligi.
Yun, mga boss, malapit na mayari. Ito na lang. Tapos bali tatlong pitak na lang yung linilinang niya. Yung isang nananabla doon sa tabing kubo. Tapos bali dalawa. Tapos yung nando sa ano na yun. Doon sa tabing ilog na mismo na yun. Ay, sinara na muna natin para di pumunta dito yung gupgop o yung dumi. Baka pag na ano kasi yan, kapag natabunan ng ano, ng putik, kaya ano, kaya yan dumi, mamamatay. Siyempre, matataga na. Ayun na, wala nang dumi. Oh, yeah. Yan, mga boss, tapos na. Yan, gabi na rin. Oh, magpapauwi na rin si JR niya. Tara muna tayo sa kubo. Bukas na lang natin bubuksan to pag natining yung ano, yung lupa, yung tubig. Hindi naman din lalabas yan. Ay ko. Gabi na naman. Ganda ng lupa dito sa Bana. Ganda ng putik. Ganda ng putik. Yan, mga boss. Tapos na. Nalinaw na ni JR. Ito na lang dalawa niyan. Yung nasa taas na, sa bayan bukas na. Madaling lang yung pag may tubig, no?
Oo.
<laughs>
Bahala na siya.
Eh pag tuyo, pinakakasipat mo eh. O dahil may tubig.
Ano ngayon, papatag naman.
Pa, dahil may tubig, patag na tinitignan. Mas madali linangin pag ano, may tubig. Kasi pag tuyo, talagang kakayurin mo yung putik na medyo mataas eh. Bukas nakikita yan. Makikita bukas yan kung saan mababa. Doon mo palagian. <laughs> Nar. Buti linusuan tayo ni Boss JR. Kape ka na. Gabi na. Uwi ka na talaga, hindi ka na mapipigilan. Thank you ha, bukas ulit. Siyempre, sasabog tayo.
Aligay mo na bukas, brother.
Sige. Pag napuno ko ng paligi, gadi pa. <laughs> Gadi pa yung paligi. Kahit umulan ng magdamag. Ay, tara na mga boss, gabi na. Ayan mga boss, umuulan na. Maambon. Maambon, ambon.